Magandang araw po. Kung nadidinig niyo po yung tunog nung kinakalog ko na yan, yan po pala yung dahilan kung bakit kumakalog po yung looper. Yung pong upper looper yan, yung linya ng upper looper. Bubuksan po natin. Papakita ko po sa inyo kung saan po i-adjust. Nagkaroon na po kasi ng space yun, kaya po nagkaroon po ng kalog. Yan po, lumalago-lagotok. May adjustan naman po yan. Dito po sa ilalim. Yan po. Sa may loob po na yan. May pipihitin po tayo rito. Ayan po, may space po siya. Kaya po pinagmumulan po ng kalog. Luluwagan po natin yan. Pakaliwa po ang pihit. May kasikipan lang po talaga yan. Bihira po kasing buksan yan. Luwagan lang po natin. Pagka po maluwag na po siya, ilalapit po natin ngayon ito. Ayan, sikutin lang po natin ang dulo ng screw para po lumapit siya. Pag dumikit na po, higpitan po natin. Pag ala na po siyang space, pwede na pong higpitan.
Yan po, wala na pong space. So, kung, na, kung madidinig niyo po, wala na po siyang kaloob. Di po ba? Diyan po nakakabit yung upper looper sa pinaka-ehe na yan.
Few minutes later.
Yan po, fast forward na po tayo riyan. At kung may katanungan po kayo at gusto niyo pong tanong tungkol sa problema ng makina niyo po, mag-comment lang po kayo rito sa channel ko po. At baka po sakaling masagot po natin. Maraming sal- salamat po sa mga tumatangkilik po yung channel ko. Kung para sa inyo po yung content na to, hihingi lang po ako ng subscribes. At pindutin niyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga video ko po na ginagawa. Yun lang po ang mahihiling ko. Maraming salamat po mga kasawer.